So yun mga idol, isang magandang araw sa inyong lahat and welcome back sa Talim Island Pride. Nito ang nakaraang linggo lang ay naging busy kaming lahat dahil sa isang okasyon ni tatay ko. Ang araw ng kapistahan dito sa lugar namin, kaya naman naging busy ako at hindi ako nakapag-vlog at fishing vlog. At kung napanood mo yung last video ko, makikita mo naman kung gaano kasaya at kung gaano kadami ang tao dito sa Talim Island. At talaga namang halos lahat ng bahay dito ay may handa. Kaya naman hanggang ngayon ay karne pa rin ang ulam nila at ulam dito sa bahay. Abay talaga namang nakakasawa ang karne. Kaya for today's video, magsisigang tayo ng ultimate sinigang sa sampalok na tilapia. At talaga naman nakakamiss maghigop ng mainit na sabaw, lalo na kung sariwang sampalok. At eto na nga, pagkatapos kong magpakulo ng sariwang sampalok, naglagay na rin ako ng mantika para naman makapaggisa ng bawang, sibuyas at kamatis. Ay talaga naman kahit kayo pagkatapos ng piyestahan sa inyo, alam ko na hahanap-hanapin nyo ang mainit na sabaw, lalo na kung isdang sariwa at ganito. At yun nga mga idol, pagkatapos kong maggisa, nilagay ko na rin yung sariwang tilapia. Grabe naman kahit medyo maliliit pero matataba. At naglagay na rin ako ng siling panigang at isang siling pasite para naman paghigop mo, abay paltos ang nguso mo. At pagkatapos niyan, nilapirot ko na rin tong sariwang sampalok. Huwag kang choosy ha, hindi pa ako naghugas ng kamay niyan. At pagkatapos niyan, naglagay na rin ako ng sariwang okra, grabe. At naglagay na rin ako ng labanos na kasing puti ng mga hita mo talaga. At pagkatapos niyan, nilagay ko na rin yung pinigang sariwang sampalok, grabe. Kakasarap naman. Pagkatapos naglagay na rin ako ng asin at lalo akong nanggigigil na dyan. At maglagay na rin tayo ng pampalasa para sa love life nating wala ng pag-asa. Grabe naman talaga mga idol. Tignan nyo, pagmasdan nyo, isang kulo na lang ay sigurado maluluto na to. Tingnan nyo naman mga idol, grabe sabaw pa lang na pagkasarap na, pampatanggal umay sa mga karneng nagdaan. At maglagay na rin tayo ng pechay, walang mustase, yan lang talagang available, pero okay na yan mga idol. At kung papipiliin nyo ko kung relasyon o putaheng ito, abay hindi ko ipagpapalit ang ulam na to kesa sa relasyon na hindi ka naman sigurado. So yun mga idol, ako si Craps T V at ako si Talim Island Pride. At ito ang finished product ng sinigang na tilapia sa sariwang sampalok.